Magandang, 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 magandang araw sa inyo, mga kahash. Dito na naman ang inyong lingkod, hashtag KC47 Jackhammer. Mga kahash, andito po ako ngayon sa kampo ng RMFB3. Mga kahash, tara, samahan niyo po ako at tignan po natin kung ano nga po ba ang pinagbago niya. At mga kahash, tara na. Samahan niyo ako. Pasukin na po natin ang loob ng bahay, ang quarters barracks. Yan, mga kahash, kasama ko po ngayon ang aming napakatikas, ang napakagwapong Acting Force Commander po ng Regional Mobile Force Battalion 3, si Police Lieutenant Colonel JC Dimaandal. Sir, magandang umaga po, sir. Mga kahash, siya po ang pasimuno bakit po dito po sa loob ng RMFB3 ay napakalaki po at napakamasiyahin po kasi po napakataas po ng moral namin dito. Yan po ay sa pangunguna po ng aming Force Commander na si Sir Dimaandal. Sir, napakaganda ng bagong quarters ng magiging bukod sa iyo, sir, siyempre hindi lang naman ikaw ang makikinabang dito, sir. Eh, marami pa pong makikinabang na susunod pa sa inyo, sir.
Mga susunod,
Sir, ano ba ang naging motibasyon nyo, sir, para maipaayos po itong ating batalyon, sir?
Actually, itong Hunters Quarters na ito, it was built during the time of our regional director as battalion commander ng RMFB3.
Yes po, sir.
So, 2011 yon. And then, dumaan yung panahon for almost 12 years or 13 years, kaya medyo sira-sira na. So, during our time, pina-renovate po natin itong Hunters Quarters kasi siya po yung ating regional director.
Opo, sir.
Kaya ito po yung bagong Hunters Quarters.
Yun po, sir.
Tara, pwede natin pong libutin.
Opo, sir. Sir, saan nyo ba pwedeng dalhin dito, sir?
So ito yung kainan namin. Parang lounge na rin.
Opo, sir.
And then ito, dito may visitors area din dito. Na kung saan pwede yung bisita natin dito. May konti akong lamesa rito para yung ibang mga papeles pag ano, dito pinipirmahan.
Opo, sir.
And then dito, sandali, buksan natin ah. Ito naman yung Oh, ito naman yung tulugan ng
Ito yung magsisilbing kwarto ng battalion commander po dito, sir.
Commander dito, oo. So ito yan. Ito siya.
Yes, sir.
Oo.
Nakakataas nga po ng moral, sir.
Tapos ito yung konting lababo at saka yung CR. Ito lahat, bago lahat to.
Opo, sir. Oo nga po, sir.
Nagawa natin, oh.
Ipakita natin, mga kahash.
Oo.
Napakalinis, sir.
Oo.
Ini-ensure talaga na dapat nga po, sir. Sa inyo po mismo, sir, magsimula ang kalinisan po, sir.
Oo. Kaya sigurado na yung
Mga kahasya, ako po'y nagagalak kasi dito, nung pagdating ko po sa RMFB3, si Sir J. Dimaandal po ang aking naging force commander. Sir, ako mismo yung nagpapasalamat, sir, kasi yung pagbibigay ng moral sa amin, sir, tulad po nung libreng kape, sir.
Oo, sa atin diyan, proyekto rin diyan ng ating regional director.
Si Sir Dimaandal din po ang pasimuno doon na always pag pumupunta po kami sa lobby ng RMFB3, eh.
Oo. Meron tayong libreng kape at libreng biscuit.
Opo. Opo, sir. Tapos, sir, yung mga pinapagawa nyo pa po dyan, sir.
Daw, meron pa tayo undergoing ano dyan, construction na mga CR natin, banyo, para magkaroon ng disenteng palikuran yung ating mga personnel.
Opo, sir. Yung mga banyo, sir. Opo, sir.
At yan naman po lahat ay sa tulong ng ating mga stakeholders na tumulong po para magka ganito yung ating mga facilities, mga materyales, donate po yan.
Opo, sir.
Tapos ginawa na lang po yan ng mga pulis natin. Ito po ang gumawa niyang pulis.
So, sir, yung mga nag-build dito, sir, eh, mga kapwa pulis din po natin, sir.
Opo, mga pulis natin.
So,
Ito, kaya ito yung mga tumulong sa atin, ng mga stakeholders. Ito, yan.
pakita po natin, sir.
Ayan, sila Mr. Charlie Co, si Mayor Alice Guo, Mr. Arnold Tungcab, si Honorable Pablo El Juan, yan, yung mga tumulong, nagbigay ng materyales, ng lahat ng materyales na kailangan natin dito at ginawa na lang ating kapulisan.
Opo, sir.
Kaya ito na po yung resulta.
Sir, so, ang mga nag-build dito, sir, ang mga kapwa pulis natin, sir, pinapakita na ang mga pulis, sir, eh, hindi lang pala basta, ano, sir, talented pala, sir.
Talented talaga. Oh.
So, napaka jack of all trades, sir, master of none, sir.
Oh, jack of all trade.
Ibig sabihin, sir, talagang dito po sa loob ng RMFB3, sir, eh, alam ko po, sir, marami pa po ko yung plano, sir, habang kayo pa po ang nakaupo. Yun po yung ano, pinapagawa po ni sir na under pending pa po siya, pero soon po ay papakita din po natin na matatapos din po siya.
Yan, mga CR yan sa labas.
Sir, last message po, sir, para po sa mga personnel po ng RMFB3, sir.
Para sa mga personnel ng RMFB, habang ako ang force commander dito, gagawin natin ang lahat para suportahan kayo sa resources at kung ano pa na kailangan dito sa batalyon para sa moral at sa kapakanan ng mga personnel ng RMFB3.
Ah, sir. Sir, pero itong programa na Moral and Welfare, sir, di ba? Ito po ay programa ng Opo.
Ng ating regional director.
At si Sir JC Dimaandal po ay isinabuhay po talaga at talagang nakikita po namin ang resulta dahil po sa nakikita po naming mga pinapagawa niya at ibinibigay niya po sa aming mga privilege tulad nga po ng bagong quarters, mga bagong banyo at yung kape sa batalyon na libreng-libre lang para sa amin. Sir, thank you po muli, sir. Ah.
Thank you.
Opo, sir. Sir, last na lang po, sir. Ito, sir, marami po nagre-request na mga kahash natin dyan, sir. Yung OSHA, OSHA naman, sir.
Okay. Oh. OSHA, OSHA!
Okay, thank you, sir.